Hindi pa rin mawala ang hidwaan nga nitong si Ronnie at nitong si Carol. Tuwing sila ay magkikita ay hindi maiwasan na ito nga si Ronnie ay may insecure nito nga kay Carol sapagkat ang atensyon ay nakukuha niya kahit hindi siya magpapapansin. Samantalang nga itong si Ronnie gagawin na nga ang lahat ay tila ba nilalangaw pa rin at hindi pa rin makuha ang atensyon na gusto niya para kay Wilfred. Kaya naman, instead nga na purihin siya nitong si Wilfred ay lalo lang itong nainis sa kanyang ginagawa sapagkat nagmumukha na nga siyang desperada. Bukod pa roon ay sinabihan pa siya na wag na wag aawayin itong si Carol at kailangan niya itong respetuhin dahil hindi pa rin mawawala ang kanyang karapatan sapagkat siya ay ana, ina ng kanyang anak. Kaya, na da, kaya naman dapat niya itong igalang at huwag aawayin sapagkat naiirita na nga itong si Wilfred sa kanyang ginagawa. Tuwi kasing maghaharap nga itong si Carol at itong si Ronnie ay hindi maiwasan ni Ronnie na magalit kahit na wala namang ginawa itong si Carol dahil sa hindi nga niya makuha ang kanyang gusto kahit mahabang taon na niyang sinusuyo-suyo itong si Wilfred. Ngunit tila baga hanggang kaibigan lamang ang uh, magagawa nga nitong si Wilfred. Habang abala nga si Wilfred at itong si Ronnie, dito naman ay gagawa ng paraan itong si Dennis kung paano nga siya mapansin itong si Carol. Kahit hindi naman siya inutusan nitong si Carol ay talaga namang magbo-volunteer siya para lamang makapogi points dito kay Carol. Nag-volunteer siya na siya na nga ang magluluto para makabawi naman sa nangyaring gulo at para nga hindi na siya mapagod sapagkat kailangan nga niyang mag-ayos matapos nga ang ginawa ni Ronnie sa kanya. Subalit bago pa man makapasok nga itong si Carol sa kwarto ay hindi niya maiwasan na mailang sa kanyang mga nakikita sapagkat ito si Ronnie talagang ipipilit ang kanyang sarili dito kay Wilfred. Siya na nga mismo ang nagsabi na hanggang ngayon ay may nararamdaman pa siya at handa siyang gawin ang lahat para lamang maging okay silang dalawa. Subalit tinanggihan lamang ito ni Wilfred sapagkat kaibigan lamang ang tingin niya dito. Ngunit hindi maiwasan ni Carol na masaktan sa kanyang mga nakikita. Walang kamalay-malay itong si Carol na tinanggihan nga ni Wilfred itong si Ronnie sapagkat ang focus niya ngayon ay makita at malaman kung sino nga ba ang nasa likod ng pagkamatay nga ni Joy. Matapos ngang malantad na walang kasalanan itong si Carol, hindi pa rin siya mapakali sapagkat alam niya na napalakad-lakad pa rin ang naging uh, salarin. Kailangan may managot sa pagkamatay nga nitong si Joy. At nasa likod nga nito ay narinig nga nitong si Ronnie. Malaki
Nangamba si Ronnie, maging itong si Dennis. Lingid sa kaalaman nga ni Wilfred ay alam nilang dalawa kung sino talaga ang totoong salarin. Pinagtatakpan lamang nila ang isa't isa. At ngayon ay unti-unti nang malalaman nga nitong si Wilfred dahil sa uusad din ang kaso sapagkat hindi titigil si Wilfred hanggat hindi malalaman ang katotohanan.